Mga kabakal, ano-ano nga ba ang sukat nitong aking ginagawang frame? Bale, ganito ka laki yung chamber niya. Ayan, nakadikit dyan. So yung sukat ng mga ito ang ipapakita ko sa inyo. So ito kasi yung na-bend na. Bale, ano ito? seven inches ito. Pero nung na-bend na, naging ano na lang, uh, six and one fourth. Yan, bali yan. Tapos ang magiging taas nito, pag mayroon na siyang plate, yan, nasa twenty centimeter, kulang sa eight inches, seven and three fourth. Ganyang kataas. So ang clearance niya doon sa ilalim, para hindi mainit yung baba niya, nasa ano lang, six centimeter yung ano niya dito, yung layo niya sa baba. So ayan. Tapos ito naman, itong ring niya, meron kasi akong ginawang alambre na sukatan ko. So ito siya. So ang sukat nitong alambre ay twenty-six, twenty-six inches and one eighth. twenty-six one eighth. O ayan lang naman ang kailangan mga kabakal. Tapos ito, depende kasi yan eh. Nasa six centimeter itong brace niya. Yan, depende kasi pag hindi nyo na perfect yung pagkakalagay dito, magkakaiba-iba yan. Kaya actual nyo lang na sukatin pag ilalagay nyo. So ganyan lang naman kadali. Tapos ito, meron akong nilagay dito na support niya. Nasa ano din to, six point five centimeter para hindi siya tutumba-tumba. Tutumba-tumba kasi pag wala ito eh. So ganun lang naman mga kabakal ang kailangan nyo sa paggawa ng simpleng frame na ito. So bakit nga ba ganito yung frame na ginagawa ko? Kasi para magaan. Tsaka pag naglilinis kayo, madali nyong itaob. Di ko pwedeng itaob eh, kaya may laman pa eh. Di pa nalinisan. Yan o, magaan lang ito. O titimbangin natin kung ilang kilo nito. So, ito mga kabakal, mayroon akong portable na timbangan dito. Nagtitimbang ito ng sampung kilo pag naikot niya. Yan. So titimbangin natin ito kung ilan ang timbang niya.
So ito mga kabakal, sa three kilos siya. Ayan. So magaan lang siya para hindi niya na problema pag nagtaob kayo. Pag nilinisan nyo yung loob nito, buo nyo nang itataob na ganyan. Madali lang. Hindi ko pa kasi pwedeng itaob, hindi pa nalinisan eh. Hindi pa kasi napatuyuan kanina, kagabi. So ganyan lang mga kabakal, kadali ang ginagawa kong frame. Pero sa tingin nyo madali, pero mahirap din kasi kailangan nyo i-align ito. Kailangan nyo i-align. Yan. Hindi kasi pwedeng basta lagay lang kayo ng lagay. Kailangan naka-align din yung ano niyan. Naka-flat din yan. Kasi pag tumabingi, siyempre may masasabi yung customer kung nagbebenta kayo. Mahirap. Nung una, tabi-tabingi pagkakalagay ko eh. Wala pa kasi akong ano noon, yung pinagtataoban nito. Para patayo ko lang ng patayo yung mga paa. Welding na ako ng welding kasi pag wala kayong ganun, hirap mag-align yan. Baka sa akala nyo madaling gumawa, mahirap din. Kailangan kasi naka-align din lahat ito. Di pwedeng tabi-tabingi. Okay, sa susunod na video mga kabakal, ipapakita ko kung paano ito aktual na ginagawa. Okay.